Uy, kalami nito. Sarap. Wow, guys. Pala to. Sarap.
Hello my angel, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayong lahat, my angels? Maraming maraming salamat po pala, my angels, sa lahat ng mga nanonood ng mga video namin at lalong-lalo na sa mga nagsishare at nagko-comment. For today's video pala, my angel, ay ito po ang ating lulutuin, ang hipon at saka ang chicken wings.
So guys, dito na tayo sa elevator at tayo mamimili na lang ating lulutuin. Parang gusto kong lutuin ay yung rubia ng Arabic food.
So my angel, tayo munang mamili ng ating mga kakailanganin kasi nga po doon sa bahay ni Amo ay kulang na naman po ang kanilang groceries. Bali, my angel, ang bibilin lang naman natin ay ang sibuyas at bawang at saka parsley at saka yung isa pang panlagay doon sa ating lulutuin. Hindi ko alam kung ano ang tawag doon na dahon. So bali, my angel, dalawang piraso lang na malalaki ang ating bibilin ngayon kasi bahala na sila Amo ang mamimili kasi nga po Friday na ngayon. Kapag kasi Saturday, my angel, ay namimili po sila Amo. So habang ako'y naglalakad, my angel, iniisip ko po talaga kung paano ba lutuin yung rubian or kailangan ko manood ulit sa YouTube kung paano ba ang tamang pagluto kasi medyo matagal-tagal na rin kasi, my angel, kaya parang nakalimutan ko na, pero yung lasa ng rubian ay alam ko pa rin syempre. So yung gagawin kong rubian ay yung kung ano lang ang merong mga sangkap dito, my angel, sa bahay nila Amo. So my angel, kung napapansin nyo pala, my angel, ang kinakain ko po dyan ay nuts kasi marami pong different kinds of nuts dyan sila Amo doon sa drawer nila. So my angel, sa mga nagtatanong po dyan kung paano ba lutuin yung rubian kasi different kind of version po talaga ang rubian, my angel. So ang rubian kasi parang paella din lang yan style, pero mas masarap po yung rubian talaga ng Arabic. So bali, nagturo kasi sa akin ito, my angel, ay yung amo kong Kuwaiti na matanda nung ako'y nagtatrabaho syempre doon sa Kuwait. So ito, my angel, yung gusto kong sabihin sa inyo kaya lang hindi ko talaga alam kung ano ang tawag doon.
So my angel,
Bali may pahabol din pala si amo na lulutuin ko daw ay soup. Tapos hindi niya alam na nakapaglabas na ako ng chicken wings. Tapos balak ko rin magprito ng potato. So parang ang partner nung chicken wings na ilalagay natin sa oven ay yung potato fries. Tapos itong rubian ay pagkain nila ngayong lunch. Tapos yung pangalawang luto ko ay for dinner. Kaya lang ano na naman si amo na mag ano daw ako ng soup. So vegetable soup daw para mas masarap. So okay, sabi ko na lang kay amo na sige ma'am, yung rubian ko ng pagluto ay 'di ba nakita nyo naman na sibuyas at bawang lang yung kaninang nilagay ko.
My angel,
Tapos nung medyo luto-luto na po yung dalawang sangkap na yon ay nilagay ko na po yung ating hipon. Tapos luto-lutuin pa po natin kaunti, tapos palabasin natin yung kaunting tubig. And then lagyan na po natin ng luyang dilaw na powder, yung tinatawag ko na dilaw. Tapos lagyan natin ng asin, pamintang durog, at saka paprika, at saka asin. So, yun lang po ang kailangan natin.
And ating ilagay.
Also, may angel, ang parsley at saka yung isang dahon na yun na hindi ko alam kung anong tawag talaga. Kahit dito sa Romanian, nalimutan ko yung tawag doon.
Tapos,
May angel, nilagyan ko rin pala siya ng siling green na mahaba para maganda po yung amoy niya. Nagpapasarap din po kasi yan. Tapos, nilagyan din natin ng siling pula, yung bell pepper na pahaba, pero hindi po yun maanghang, may angel. So, tingnan nyo naman po yung pagka-blend ng kulay niya. Tapos, yung itsura pa lang ay masarap na. As in, masarap po yan, may angel, promise. Yung diet mo talaga, may angel, ay talagang hindi ka magda-diet pag yan ang niluto ko. And also pala, may angel, don't forget po na lagyan nyo ng yung dahon ng ating onion. Yung onion rin na tinatawag.
and also
Pala, may angel, don't forget na lagyan nyo po siya ng kaunting butter kapag nagisa na tayo ng ating hipon kasi nagpapasarap po yan yung butter. Tapos syempre, may angel, tikman-tikman po natin kung malasa na ba talaga siya kasi kapag luto na po yung hipon yan, aahunin po natin yung hipon. Yan. Pero hindi po lahat, kailangan po natin magtira doon ng kaunting hipon para sa pampalasa. Tapos lalagyan po natin yan ng tubig. Depende po ha, kung gaano karami yung bigas na ilalagay mo dyan. So naglagay lang po ako ng 2 basong tubig and then mag-add pa po ako dyan mamaya. Kasi hindi ko po tansyado yung bigas na ito. Basmati po yung ginagamit ko, may angel, kasi bagay po talaga dyan ay basmati rice. So may angel, pag nalagyan nyo na ng tubig yun, antayin nyo muna pong kumulo yung ating niluluto yan. Tapos ilagay na po natin yung ating bigas. Ayan. So much better po, may angel, yung bigas nyo ay habang nagluluto po tayo ng hipon ay ilagay na po natin sa tubig. Ibabad po natin para madali po siyang maluto. And then, may angel, kapag kalagay po natin ng bigas, tingnan po natin kung okay na po ba yung lasa para at least yung mahigop ng bigas na tubig ay malasa po at di na natin kailangan dagdagan pa ng asin.
and luto.
So ayan, may angel. Oh. So konting luto na lang, maluluto na itong ating rubian. So ayan, may angel, luto na siya. So yan po, pwede-pwede na nating ihain yan sa ating amo. So may angel, yan yung kauna-unahang putahe na ating naluto.
Kaya
So itabi muna natin yan kasi mag-start naman tayo magluto, may angel, nitong ating chicken wings.
Angel, mas maganda
Maganda pala pag tayo magmamarinate po ng mga i-oven natin or pipirituin natin, mas maganda na mas ilagay po na muna natin sa isang lagayan yung mga ingredients, tapos ating paglahok-lahokin and then bago natin ipahi doon sa ating imamarinate na. For example, ito pong chicken wings, sobrang nanunuot po yung lasa niya, may angel.
So my angel,
Itong menu na ito, itong chicken wings, bali isasama ko po yan sa isa mga pa-order ko. Pero bago yun, kailangan ko muna magluto niyan doon sa kaibigan ko. Kasi yung kaibigan ko po, magaling po siya sa mga panlasa. Kung pasado po ba siya na may star, star, 1 star, 2 star, 3 star.
So, patitikman ko muna yung kaibigan ko niya kung papasa ba sa kanyang panlasa or yung pwedeng pang restaurant talaga.
Balik.
Balak ko kasi, my angel, na kapag magpapa-order po ako, kailangan meron akong bucket, yung may list talaga ako na magkakasama ng mga putahe na for example, ito ay worth of 500 lei, worth of 300 lei, o worth of 600 lei. So, ganun. Siyempre, magpepresyo tayo ng hindi tayo malulugi pero hindi ganun kataas doon. Hindi ganun kamahal yung kayang-kaya ng bulsa nila. So, my angel, habang pala ako ay nag-aantay po ng ating niluluto na soup at saka nung ating nasa oven ay ako muna ay nag-unload muna nitong mga hinugasan kong plato kanina.
So,
Kasi sinalang ko yan sa machine kasi hindi po pala natanggal nila amo, eh kinabukasan pa yan. So, ngayon naman, my angel, ay tayo muna magbaliktad nitong ating inoven na chicken wings. So, ang temperature pala niyan, my angel, ay sinet ko muna siya sa 200. And then, nung medyo luto-luto na yung ibabaw, sinet ko po siya sa 100. Yun naman, my angel, ito yung ating french fries na sinasabi ko sa inyo.
80.
At least ito, hindi ito, I mean, hindi ito delikado kasi nga french fries na organic. So, my angel, ito naman pala yung soup na niluto ko.
So,
Tapos, lawak-lawak na yan, my angel. Nilagyan ko yan ng carrot. Tapos, may mix na vegetable ako nakita dun sa freezer, yung frozen. And then, may nakita din akong spinach.
May angel.
Ito na pala yung aking niluto na french fries at saka yung chicken wings. Kaya lang, my angel, nabawasan na yan kasi kumuha na yung anak ni Amo. Kumain na sila, tapos yung Caesar na lang saka si Among babae, tapos yung isa niyang anak.
Alam niyo ba,
My angel, kung anong una nang binanatan ng anak ni Among lalaki, yung ating rubyan. Tapos yung kumuha din siya ng potato, tapos kumuha din ng chicken <laughs> wings. Sabi ko na nga ba eh, kasi alam mo kung nandiyan yung ama niya, ang papakain lang talaga niyan yung pang set lang talaga ng, for example, yung ating rubyan, yun lang ang papakain kasi yun yung for lunch. For dinner magkaiba. Kaya lang pag ako lang ang nagbabantay, my angel, kung anong gusto ng mga bata, pinapakain ko. Sige lang, kumuha ka lang kasi nagpapaalam sa akin yung mga anak ni Amo na, "Rona, can I get this?" Of course, sabi ko, kumain ka pa ano, hanggang sa mabusog ka. Ginaganon ko yung mga bata.
so may
Angel, ngayon pala ay tapos na ako paglinis doon sa kusina, naugasan ko na lahat, lahat doon, na-mop ko na lahat. So ngayon naman ay dahil may oras pa ako, nagdilig muna ako ng mga halaman ni Amo kasi binisita ko talaga siya, my angel. Alam mo yung mga tuyo-tuyo na wala na talagang time itong mag-asawa na magdilig-dilig. Pero alam ko ang nag-iintindi talaga nito ay ito ay halaman ni So yun, my angel, kahit hindi tayo utusan ni among lalaki or ni among babae ay gumawa na lang tayo, magkusa na lang tayo ba, my angel.
sir.
Kasi kawawa naman yung mga bulaklak ba. Tingnan mo kaganda ng rose na yan. Tapos matutuyo dahil mahaba pa naman yung oras ko, my angel, at may time pa ako magtapon ng basura, ay di ganito na lang ang ginawa ko talaga.
So lang.
So nagdilig na lang tayo ng mga halaman, tapos yung mga, ano bang tawag dyan, carabao grass ba yan?
Ngayon naman
My Angel, ako po ay nakauwi na ng bahay, tapos nagreya itong mga bata na gusto raw nila pumunta ng park.
tapos hindi
Pala namin alam, my Angel, na meron palang malapit na park dito sa may amin.
So ayan.
My Angel, sabi pala ni Mr. Petro na tara pumunta na kami daw ng park. So yun, ako ay nagpalit lang ng konti, tapos sabi ko tara at pumunta na tayo para at least hindi tayo abutan ng gabi.
So may
Angel, yan lang naman ang kasiyahan ng mga bata kasi alam nyo naman, my Angel, na kami ay nakatira ngayon sa apartment pag nandito kami sa city.
So
Paano, my Angel, hanggang dito na lang ang video namin for today. Maraming maraming salamat sa panonood. See you in our next video. Bye!